So, ayan na mga ka-loads. So, umuulan na dito. So, ano guys. So, ngayon guys, tignan nyo naman yung paaralan namin. Yan yung paaralan namin guys. So, puntahan na natin yung paaralan namin. Punta tayo sa classroom namin. So, nakatsinelas na nga lang ako mga kalods. Ay, guys! Ang putik naman. So, so umuulan na nga guys. So, ano, parang second na tong umulan sa year ng two thousand twenty-four. So, ito yung room ng ano guys, ano, at saka, yan yung room ng kinder, grade one, grade two. At saka, eh, syempre, dyan yung room namin, yung, ano dyan na section, grade five and grade six. So, grade five nga ako guys. So, dahil dyan yun yung room namin guys. So, dyan naman is room yung kapatid ko. Grade three at grade four yan. Kasi grade four kasi yung kapatid ko. So, puntahan na natin yung room namin. Oh, ay, ang putik. Na? So, ito na nga mga guys. Pupuntahan natin ang room namin. So, ito yung room namin guys. Huwag kayong tumingin, gado. So, ito na guys. So, ito na yung room namin. Welcome to our room. So, ito po, dito po yung nakaupo yung grade six at dito po kami sa yung grade five at dito po yung upuan ko dyan. At saka dyan po yung table ng teacher namin at dito. So, ayun nga guys, may T V. Tas ang hirap ng assignment namin guys. Patulong naman please. Ay naku, ito nga pala yung ano ko, shoes, nakalimutan ko suotin. Kaya pala. So, nasuot ko na nga guys. So, doon, doon muna tayo punta sa ano, kinder at grade one, grade two kung open. Kung open po. So, papunta naman po kami. So, excuse lang muna po ha. Ay, pwede pakibuksan mo? Thank you.
So, ito nga pala yung room ng kinder, grade one and grade two. Dito po yung umupo yung teacher nila at dito naman yung principal. So, ito lang po ang room namin guys. So, may T V po sila, tulad ng sa amin. So, ito lang po guys. So, puntahan na po naman natin yung room ng kapatid ko, yung grade three at grade four. So, umuulan nga guys. So, ito na nga mga guys. Ito nga yung room ng grade three at grade four. Ay, nakalock. Nakalock pala. So, dito na lang natin. Oh. So, yan nga pala yung room ng grade three and grade four. Diyan yung grade three at dito yung grade four. So, yan po yung blackboard nila. So, wala pa silang T V. So, so ito nga pala yung tindahan ng nanay ko. So, yan. Yan yung tindahan niya.
Idala pa ulit dito, mainit dito ang cellphone ko.
So, inatosan nga ko ng nanay ko guys na kunin yung C P niya sa bahay namin. So, kukunin ko na nga guys. So, don't forget the umbrella. Umbrella first.
Nga naman Amerika, nag-arbaw na sila ng room. Ipa ako ani pagawas na sila diha be, di na dila ron. Ang lapok.
Norka!
Ang lapok na ron ana na sa sulod.
Ipagawas na.
So, ayun nga mga ka-guys. So, pupuntahan na natin yung bahay namin. So, maputik nga ya guys dahil umuulan. Ulan na naman. Ulan is life talaga. So, malayo-layo pa konti yung bahay namin. Yan yung stage namin, no, dyan. So, ano guys. O, pupunta na tayo sa bahay. So, baka guys, ano, bukas meron naman akong ma-upload na morning routine. <laughs> Morning routine. Ang putik. Tignan mo na yun ang <laughs> sapatos ko. Naka-white sock pa. So, guys, punta na tayo sa bahay namin. Malayo-layo pa yung konti.
Ayan nga guys. So, grabe, naputikan pa oh. Ay nako. Kapag ulan talaga, lang tawad-tawad. So, dito ako dadaan sa may tubig. <sighs> Kaya gusto ko eh. So, papunta na kami sa bahay mga kalods. Pupunta na ako sa bahay. Malapit na ako. Yun o, yun yung bahay namin. So, papunta na ako. Ay! I'm stuck. So, yan nga yung ano guys. Yung ano nga. <laughs> Kapag no, may ano ka, kahoy, tas dyan mo ilalagay. Tas sisindihan mo, maghihintay ka lang hanggang sa maging ano na yun, kahoy na. Uy, ang laki naman ng putik. So, yan na nga yung bahay namin guys. So, I'm in house na. So, yan nga pala yung simbahan namin. So, yan nga pala yung ano guys, bahay namin. So, puntahan na po nga natin yung mga alaga namin. So, punta na sa mga alaga. Ayan po yung mga alaga naming pato. Ayan po. So, doon naman tayo sa mga malalaki. So, ayan na nga yung mga